Hello mga kagrit, magandang magandang araw po sa inyo lahat. Narito man yung lingkod Noel AgriTV para maghatid ng munting kaalaman tungkol sa pagsasaka. Ngayong araw po nagsasabog po tayo ng ating organic fertilizer o yung Everlast organic fertilizer dito sa ating uh, drop of seeds na pinasibol natin ng dire-diretso. Naalala niyo po na tayo ay nag-harvest ng zero abono demo trial dito sa ating demo farm. Then uh, after that, nung na-harvest na natin, marami nalaglag ng mga palay dyan. At uh, ito, po, ito nga po ay dumaan sa matinding tag-init. So nung nagkatubig ay sumibol na po ito mga drop of seeds. At naisip ko lang na gawin na nga itong demo trial, patuloy na lang natin to para ma once and for all malaman natin kung okay ba na ipadiretso yung mga drop of seeds na yan. Kasi yun talagang nangyayari ni magpa-tracer tayo at uh, manual harvesting or kung hindi kaya eh harv- uh, harvester ang ginamit natin. Pareho lang, marami pong nalalaglag ng mga seeds dyan sa ating palayan. Pero usually hindi naman natin yun pinapatuloy. Ang ginagawa natin doon ay uh, naglaland prep pa rin tayo ng normal. Yung mga sumibol ng mga palay ay nakakapanghinayang tingnan na basta na lang natin inaara, uh, inaararo, basta na natin niro-rotivate, at halos walang farmer ang nagpapatuloy niyan. Isa sa mga maraming rason na hindi pinapatuloy yan, number one is hindi naman natin nasubukan talaga kung yung mga sumibol na seeds na yan, pag pinatuloy mo, iaani ka talaga dyan. At saka ang number two reason is usually kapag kas- hinintay natin sumibol yan, may mga kasabay na mga damo yan at hindi naman natin nakontrol yung damo. So kung hindi mo makokontrol yung damo at hindi mo alam kung paano gagawin, tendency is talagang mamumroblema ka dyan, lalo na po direct seeding na ang lalabas na yan, di ba? So ngayon, ang ginawa ko is out of the box. Since rejuvenated po yung lupa ko, tapos meron din akong paraan kung paano nakokontrol yung damo. Tapos ka- kaakibat nga nung lagi kong sinasabi na, ah, yung palay ka ako parang damo lang yan eh. Ang principle of nature, nandyan lagi yan na kapag ka may tinanim ka, may malalaglag na butil yan along the way. Kapag ka mag-harvest na o kapag ka tumanda na, katulad din ng damo, may malalaglag dyan. At sisibol at sisibol at sisibol yan. Ngayon, ang ginawa natin dito, instead na yung damo ang tinatawag natin na dominant seeds, ang dominante na dyan is yung palay na, kasi nga yung damo ay inispray natin ng herbicide. So para maliwanag po ulit sa lahat, ito po ay demo trial lang po ito. Hindi po ito usually na ginagawa natin. Uh, instead na kayo ang gagawa, ako na po ang gagawa para nang sa ganun, malaman natin once and for all, pwede ba o hindi. Ulitin ko lang, magsisimula tayo dito na ito po ay nanggaling po ito sa tinatawag na Zero Abono Demo Trial. Itong one fourth ay naanihan natin ng forty na walang ginamit na abonong synthetic, walang abonong organic.
Pero ngayon po na pinatuloy na natin itong mga seeds na nandito, ay sasabugan natin ngayong araw ng organic. Pero balikan lang natin, prior to that, ay nag-spray na po tayo ng pandamo nung nakaraan, Bispyribac sodium at saka ng Cyhalofop butyl sa isang bote yon. Yan po yung Salvador, katulad din po ng Frontier. Pero hinaluan ko po ng two four D kasi marami na po itong tinatawag na broad leaves na mga hanggang tuhod na ang haba. So after one hour lang or mahigit ay biglang inulan. Naalala niyo po yon yung ating in-spray.
Lakas ng ulan.
At uh, ito na nga po yung result. So kung tatanungin niyo sa akin kung namatay ba o hindi yung mga damo, number one, yung broad leaves ay napatay. Yung mga grasses po may mga tama. At uh, dahil nga inulan siya, uh, eventually ay magta-touch up po tayo rito. More or less, ang edad ng palay ay mga nasa thirty days or thirty-five days, magta-touch up po tayo ng uh, late post-emergent herbicide. Pero ngayon nga po ay naglagay tayo ng Everlast Organic Fertilizer. Ang dami naman na nilagay ko dito sa two thousand five hundred square meter na Everlast ay dinamihan ko na po. Umabot na po ito ng dose, twelve bags ng Everlast Organic Fertilizer. At at the same time, bukas po ay mag-i-spray naman tayo ng tinatawag natin na bioenzyme para sa lahat ng mga biodegradable material kasama yung mga damo na na-spray natin ay malusaw na po dyan at maging humus at maging pagkain siya ng halaman. So, maliwanag po ito ha, demo trial lang po ito, huwag niyo munang gagayahin hanggat hindi po natin nakukumpleto yung protocol natin. Ang matitipid mo rito ay malaki kung ang pag-uusapan po natin ay hindi ka na magla-land prep, wala na tong land preparation. Hindi ka na rin nagtabas ng pilapil, although nag-spray tayo ng glyphosate na kalahating sardinas sa pilapil. Pero hindi ka na rin dito mag... Pag sinabi mong hindi ka magla-land prep, hindi ka mag-rotivate, hindi ka maghahan tractor, hindi ka mag uh, prepare ng seeds, wala ka ng babad, wala ka ng tanim, wala ka na lahat. At uh, the same time, wala na rin yung tinatawag na synthetic fertilizer kasi nga po organic fertilizer lang lahat po ang ginagamit natin. So kung mape-perfect po natin itong ganito, yung mga drop-off seeds natin, uh, ma- ay magiging palay ulit at ma-harvest natin ulit, ay baka po malaki ang mamimenos natin sa ating pagsasaka kung ang pag-uusapan natin is, let's say, third cropping, nagmamadali ka. Doon ko nakikita applicable yung ganitong sistema. So until such time na matapos natin tong demo trial natin, ay saka ko po, saka po natin malalaman kung in or out yung ganitong demo trial. So yun po yung ating update sa inyo for today. Uh, bukas po ay mag-i-spray naman tayo ng bioenzyme uh, decomposer sa lahat ng area na ito para malusaw ang dayami, malusaw ang damo at maging humus, gumanda na naman ang ating lupa. So yun po yung ating update sa inyo for today. Thank you very much mga ka-agri. Laging tatandaan sa ating munting channel, Noel AgriTV Farmers ang Bida. Napakalaking utang na loob ko po sa inyo kung ito po ay ila-likes ninyo yung video na to, ila-likes, i-share, at para makita rin po ng ibang mga farmers. Salamat po!
It's Rex Razor again. <laughs> Yeah. I know it's gonna be good this year, you know.
City Beats.
Let's celebrate life since we are all alive. To see this day, what a day, thank God we alive. We got a reason to smile this season. To see this day, what a day, thank God we alive. This calls for celebration. All the people round the nation. Let's be proud of our generation. Let's put to use our population. Can't do nothing, yeah, without God. You can't be here right now without God. God that made you, He still loves you. He brought you here and never forgets you. The road is tough, get down on your knees. Cry to your Father, He knows your needs. The world will hate you, they will push you. You got a purpose, blessing and surplus. Why the hate? We need no debate to fix things right. It's never too late. You know we need change of mental state. Food in the plate, don't feed me with hate. Come on. Let's celebrate life since we are all alive. To see this day, what a day, thank God we alive. We got a reason to smile this season. To see this day, what a day, thank God we alive. New year, new day, new life. This call's not for commotion. Watch my dreams, baby girl, emotion. This my time, cutting off my potion. Hatred doesn't bring solution. I try to move ahead without God.